Kwento ito dito sa amin, mga taong dalawang libo't labing apat lang. Isla ang lugar namin, pero hindi naman ito kalayuan sa Maynila. Apat na oras lang na biyahe, nasa Maynila ka na. Ngunit kahit moderno na ang aming pamumuhay, hindi pa rin ito ligtas sa kababalaghan. Nangyari ito nung panahon na maraming buntis dito sa amin. Sa katapat naming bahay, may buntis din. Sa katunayan, apat na bahay na magkakadikit ang may buntis. Bukod pa roon, marami ring buntis sa ibang parte ng barangay. Isang araw, papadilim na noon ng magkagulo malapit sa amin. Ang biyenan ng dalawang buntis dito ay may hinahabol habang may hawak na itak. Nang humupa na ang tensyon, nagkuwento ang matanda. May nakita raw siyang pabalik-balik sa likod ng bahay nila, hanggang sa likod ng bahay ng katapat namin. Partikular na sa likod ng bahay ng mga buntis. Akala niya noong una ay magnanakaw o kaya naman ay isang manyakis na nangboboso. Dahil nasa likod ng bahay ang mga palikuran dito at may kagubatan sa likuran, kaya medyo nakakatakot. Pero habang hinahabol niya ito, napansin niyang mahaba ang mga kamay nito, parang unggoy na tumatakbo, na halos sumasayad ang mga kamay sa lupa. Parang ganon. Nang makarating ito sa madilim na bahagi, bigla na lang itong nawala. Doon lang niya napagtanto na hindi pangkaraniwang tao ang kanyang hinabol. Ilang gabi rin ang lumipas at may mga nakakita ng tila isang malaking hayop na tumatalon sa bubungan ng mga bahay. Ngunit bago pa man mangyari ang mga yon, may isang mag-asawang naghahanap ng mauupahang bahay dito sa aming lugar. Nagkataon namang may bakanting bahay malapit sa bahay ng kaibigan kong si Gina. Sa kanya raw nagtanong ang mag-asawa, ngunit sinabi na lang niya na may titira na roon. Medyo kinakabahan daw siya sa mag-asawang yon dahil kakaiba ang kilos nila at hindi siya tinitingnan ng diretso sa mata. Sakto namang dumaan ang mag-asawa habang kinukwento niya iyon sa amin. Ang lalaki may dalang chainsaw, samantalang ang babae puno ng malalaking pasa ang kanyang kanang braso, mga pasa na hindi ordinaryo. Noong una, medyo nag-aalinlangan talaga ako sa mga kwentong aswang, kahit marami ng kwento ang naririnig ko sa paligid. Di ba nga, isla itong lugar namin? Kaya kahit ngayon, uso pa rin ang mga kwentong aswang. Lalo na dito sa lugar ng asawa ko. Kanina lang, nagkukwentuhan kami ng mga biyenan ko at kapitbahay. Tanghali, siesta time. Napunta sa aswang ang usapan namin at medyo kinilabutan ako sa mga nalaman ko. Meron palang tunay na aswang, buhay at aminadong aswang na nakatira mismo sa barangay ng mga biyenan ko.
Pero hindi siya nangangaswang sa mga taga rito. Sa katunayan, tumutulong pa siya sa mga inaaswang na kadalasan ay mga buntis sa aming lugar. Tawagin na lang natin siyang Kuya Chris. Si Kuya Chris ay tila mailap sa mga tao at hindi tumitingin ng direkta sa mata kapag nakikipag-usap. Hindi naman daw siya ganito dati, pero nagbago siya nang mamatay ang kanyang lolo. Ang lolo niya kasi ang totoong aswang at sa kanya raw naisalin ang sumpa dahil siya ang unang apo. May asawa si Kuya Chris pero wala silang anak. Nagbuntis ang kanyang misis pero natutunaw ito. Kwento ng biyenan ko, noong buntis siya kay Jane, hindi tunay na pangalan. Alam niyang may gustong mangaswang sa kanya. Naririnig niya ang kakaibang tunog sa paligid pero hindi niya inasahang ganoon kalakas ang makakaengkwentro niya. Isang gabi, hindi siya mapakali. Init na init siya, balisa, at may kakaibang pakiramdam. Napansin nila na parang may humihila sa yero ng bubong nila. Nakapatong lang kasi ang mga yero noon, hindi pa maayos ang bahay nila. Iba na talaga ang pakiramdam ng biyenan ko, kaya naghanda siya ng isang garapong asin at abo. Pinaghalo niya iyon habang ang biyenan kong lalaki naman ay hawak na ang itak. Tuloy-tuloy pa rin ang paghila sa bubong nila. Nang magkaawang ito ng halos isang dangkal, agad na isinaboy ng biyenan kong babae ang pinaghalong asin at abo, sabay mura. Narinig daw nila ang sigaw na parang pinaghalong hiyaw ng iba't ibang hayop. Pagkalipas ng ilang araw, mas lumala ang pakiramdam niya. Ginawa na niya ang lahat. Nagsaboy ng asin sa paligid ng bahay, naglagay ng bawang sa mga bintana at pinto, at may punyal pang ibinigay sa kanya bilang pangontra, pero wala pa ring nagbago. Isang araw, naligaw sa kanila si Kuya Chris. Galing siya sa kawayanan sa gilid ng bahay nila. Bigla na lang siyang nagsalita sa biyenan kong babae. Kapatid, huwag ka munang lalabas ng alas dose ng tanghali at alas kwatro ng hapon. Diyan ka lang sa loob ng bahay niyo. At huwag ka nang maglagay ng bawang, kumakain na rin kami niyan. Nagtaka ang biyenan ko kung bakit alas dos ng tanghali. Sabi ni Kuya Chris, malakas daw ang aswang sa oras na iyon dahil hindi nila natatapakan ang kanilang anino. Wala umanong makakapigil sa kanila. Sinabi rin ni Kuya Chris na magtulos ng bungkawe, isang uri ng kawayan, ayon sa pagkakaalam ko, sa apat na sulok ng labas ng bahay. Simula noon medyo gumaan ang pakiramdam niya, pero napansin niyang ang pusa ng kapitbahay nila ay laging nakasunod sa kanya. Minsan, bumalik si Kuya Chris at muling nagbabala. Kapatid, nandito lang sa paligid. Gusto mo bang palabasin natin?
Natakot ang biyenan ko at sinabing huwag na lang. Dagdag pa niya, ang pusa ng kapitbahay nila ay hindi totoong pusa. Iyon daw ang aswang na nakabantay sa kanya. Dahil nasaktan niya ito, hindi siya tinantanan. Fast forward. Nanganak na ang biyenan ko, eksaktong alas dose ng tanghali, pero tila hindi pa rin siya tinitigilan. Uso pa noon ang panganganak sa bahay. Nakaalis na ang hilot na nagpaanak sa kanya at habang umiihi siya sa arinola, napansin niyang kasabay nitong tumutulo ang dugo mula sa kanyang puwerta. Normal lang naman iyon sa bagong panganak, pero halos kalahati na ng arinola ang napuno at hindi pa rin ito humihinto. Sinabi ng matandang kasama niya na kakaiba na ang nangyayari at dapat nang ipatawag ang hilot. Pero sabi niya, si Kuya Chris na lang ang tawagin. Pagpasok ni Kuya Chris sa bahay, agad siyang tumingin sa isang sulok, sa pagitan ng bubong at pader, sabay mura. Putang na! Mabilis siyang bumulong ng dasal sa hawak niyang dahon na nakabalot sa palara, yung gold o silver na papel sa pakete ng sigarilyo. Nilagay niya ito sa isang baso ng tubig at pinainom sa biyenan ko. Agad na bumuti ang kanyang pakiramdam. Galit na galit daw ang aswang sa kanya, kaya kahit nakapanganak na siya, hindi pa rin siya tinigilan. Nagbuntis ulit ang biyenan ko, pero hindi na siya inaswang tulad noon. Sabi ni Kuya Chris, patay na raw ang aswang na iyon. Buti na lang daw dahil kung buhay pa ito, hindi siya titigilan. May sinabi sa akin ang asawa ko matapos ang kwentuhan namin yon. Hindi niya sinabi noon kasi may pagkaduwag ako. Nung buntis daw ako, oo, babae po ako kaya imposible na ako ang nakabuntis sa apat na buntis sa unang kwento ko. Kinausap din siya ni Kuya Chris. Buntis ang girlfriend mo, ano? Wala pang nakakaalam na buntis ako noon. Huwag kang maglalakad mag-isa sa bundok na daan kapag pupunta ka sa bahay nila. Magpasama ka kahit isa, baka masundan ka.